Magandang gabi, Marekoy.
Ay, magandang gabi, Marekoy. Ano sa atin?
Isang Sunsilk na pink nga, Marekoy.
Eto, Marekoy, oh.
Magkano yan?
8 pesos.
Ito. Ay, Marekoy, may hihingin nga akong pabor sa'yo.
Ay, ano yun, Marekoy?
Mamaya kasi tatawag sa akin si Parekoy mo. Gusto sana kitang ipakausap.
Ha? Bakit?
Baka pwedeng sabihin mo sa kanya na malaki yung utang ko sa'yo para kasi magpadala siya ng malaking pera sa akin.
Naku, Marekoy, hindi ko magagawa yung pabor mo. Mahirap yung, Marekoy, ang hinihingi mo. Kasi parang niloloko na lang natin si Parekoy pag ganyan. Saka, alam mo, Marekoy, nakakamalas kasi ng negosyo yan. Dapat open ka sa asawa mo.
Eh kasi yung pinapadala niya sa akin, yung pangangailangan lang sa bahay eh. Hindi man lang siya nagdadagdag ng para sa sarili ko, Marekoy.
Ay, naku, Marekoy. Alam mo, kung ganun man yung